Ang amin na tayo.
Siyempre, nandito ang aking Nutra-Ease sa aking bahay. Charot. Oh, ang mga sakmol nila, nagets ko. <laughs> Nakuha ko. Suksukalata. Mm.
Sarap, sarap.
Yes. Ang Mister Tenesa, humabol. Mm. Ay, bongga. Bagay na bagay ang sweater. Pang jogging niya. Oh, wow, talaga lang. Tamang-tama sa kanya.
Ingana nineteen eighty-six
Dami. Kape-kape na kami ngayon. Washing, washing.
Hi.
Okay.
Ano kaya ba ni Manang uh, G S, G General Services?
Mm.
Si Ate Gigi.
The view. That's, that's the Trinidad Valley. Sige.
Ngem regarding the amnesty, diya ingana sa ti pumano.
Chichika na ako. Kanak alis ni reaction ko. Ni Pudra, ni Manong ko, ni ading ko.
Kasi ano dito siya. Naurong nga ang may bulalas na yung Talaga maurong
Okay, actually,
Nag-cry pa yun, di ba? Medyo. Yun.
Hindi ko rin.
Nag-cry.
Nag-cry? Anong, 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 anong sabi?
Uh,
Nga, yung ano, ano? Parang
P F C sa dati haggard na siya.
Naalin. Nakadukan.
Hi, thirty years old.
Eh.
Mo ito na niya dito. Inumang ni Sarina. Ito. Ang ano kat. Ay, nagloko dito na Sarina. Tingnan niyo kanina inumang na. Ito na sa akin. Yan yung sa akin. Ba na inumang ah. Kasi alaunda. Tagal ka pa.
Mega
Nagloko nga Sarina. Panay inumang jawain ijay.
Time check. Alas dose na ng gabi. Alas onse. Oo. Ito na yung mga
Ingat ate, ate Munag ka.
pagpakpakada. Mga makapakpakada.
Masok na.
Bye!
See you next year.
See you next year.
See you, see you.
O, kita niyo man ni Jason tani. Baka maisukba. <laughs> Bye, guys. I'll see you next vacation.
Thank you. Next vacation after I eat.
Yes.
Thank you.
Ala, ala ilan yun ang daan nyo? Anya?
Ay, twelve midnight ket ni very relaxing ti view. Ni paawid dagitoy da guest ko.